Uh, maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito na mag-vlog tayo at ipakilala, ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya. Ito ay mga legit na mutya. Shout out muna tayo sa ating mga subscriber. Uh, shout out Ruel Balasabas, shout out Dodong, shout out and, uh, <clears throat> Leo Dapat, shout out bro, shout out ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out, shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro, shout out ni John Hermosa, shout out bro, shout out ni Tabrets Hunter, shout out bro. At mayong gabi. At sa iba pang mga subscriber, shout out sa inyong lahat, sa mga viewers. Ito ay ipakita ko sa inyo ang aking mga mutya na nakalap. Ito ay mga legit ito, may mga bisa nga mga mutya ito. <clears throat> Ito ay mutya ng sinag-araw. Sinag-araw to, mutya ng araw. Ito, na bato. Tagusan ito, pailawan natin para makita ninyo ang ano, ano niya. Yan. Yan ang tagos niya. Yan. Maganda ito sa pampaswerte at sa hanap buhay, pangamigo. Ito ay tagos na mutya. Uh, ito pa ay Santo Ara natin na bato.
Uy, piso. May piso.
Ito ay Santo Ara na bato. Ito ang Santo Ara na ito ay tagos ilaw rin. Maganda sa pangpaswerte, proteksyon. Yan o. Tagos ilaw. Yan. Yellow ang ano niya, ilaw. Yan o. Yan ang ilaw niya. Maganda. Parang ano, parang Kalayo ang ilaw niya. Yan o, Santo Ara. Ito ay tinatawag sa amin na mutya ng buwan. Yan. Itong isa, oh, yung sa araw. Yan, ang sa araw. Mm. Uh, mutya ng araw. Maganda sa pangpaswerte ito na mutya. Yan. Ito pa isa. Ay sa ano, sa ibabaw niya Santo Ara at dito sa ilalim ay crystallize. Yan. Oh. Santo Ara sa ibabaw at crystallize. Maganda ito. Tagos ilaw rin. Yan. Oh, parang mag-ano. Uh, yan ang mutya natin. Ito. Ito ay maganda sa pang halina, pangpaswerte, proteksyon. Meron ito. Pang proteksyon. Masisilawan ang mga masama nito. At ito naman ay mutya ng kasoy. Buto ng kasoy naging bato. Yan o. Kasoy na naging bato. Ito namang isa ay kulog. Ito ay kulog. Oh, kulog. Dito sa amin balugbog. Balugbog na naging bato. Yan o. Bugbog. Oh. Bato na siya, mutya. Buto ng balugbog. Yan. Ito ay mutya ng langka ito. Langka. Yan o. Langka na naging bato. Ito naman ay mutya ng buto ng mangga na naging bato na. Ito ay malaga, malakas sa panghalina. Yan o. Yung ano niya.
Yung grano niya, oh. Yan. No, maglalabo ang kuha natin. Malakas sa pangproteksyon, pampahaba ng buhay, hindi ka madaling matanda. Itong bertod nito, maganda sa pangamigo. Meron itong proteksyon sa lahat ng mga masama, panghalina. Ito ay mutya rin ito. Ay, ito, Santo Ara rin. Yan. Ito naman ay sinag-araw na puti. Kailangan natin. Yan. Iba ang ano niya. Iba ang ilaw niya. Yan. Yan. Sinag-araw. Yan ang mga mutya natin na pangpaswerte. Yan o. Oh. Yan o. Oh. Yan. Yan. Pampaswerte ito. Ang mga mutya. At ito naman ay mutya ng yung cucumber. Mutya ng cucumber na ano, yung sa dagat. Yan o, naging bato na. Yan. Cucumber, naging bato. Ito ay malakas sa pangproteksyon. Merong itong kabal at kunat. Ito, oh, parang sinag-araw yung ano niya. Yung na yung nakatuldok niya. Oh, yan. Yan, oh, ayaw niya magpakita. Ito ay maganda sa pangpaswerte rin ito, pero meron itong ano, pangproteksyon sa mga mat patalim. Yan oh. Oh. Yan, malakas na mutya, ayaw niya magpakita ng ano. <clears throat> Ito naman ay pangil ng kidlat. Ito ay ibang, marami kasing ano, pangil ng kidlat. Ito. Ay, ay hindi ito ano, pangil, parang oh, parang atsa oh. Yan.
Yan. Yellow. Malakas ito na paproteksyon. Meron itong lihis bala, patalim, at sa mga masamang pangyayari. Ito ay magandang dalhin. Malakas na mutya. Meron tayong mga maraming ano, mutya ng langka, bato, liso. Ito ay maganda sa pangpaswerte. Yan. Meron tayo pang chicks. Hmm. Pag meron kayo nito, huwag niyo lang abusuhin. Yan, marami tayo. Oh. Mga tunay ito na mutya ng langka. Legit. Bato na ito. Hmm? Nakuha ko to sa ano, ilalim ng langka. Yan, na nagiging bato na sila. Yan. Try natin pa, pa ilaw. Ay, hindi mga ano, hindi umilaw. No, marami tayong buto ng langka. Ah, yun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Ay, sana
Helicopter.
nag-subscribe kayo. Paki-like, paki-share naman. Tulungan nyo ako sa aking YouTube channel. Para maraming salamat sa inyong lahat sa manonood nito. Sana niniwala lang. Salamat at maayong gabi sa inyong tanan.
Dito masih.